Marami hong kailangan ipaliwanag ang P C A B, especially sa accreditation. No? Um, nakakalusot itong mga nagbibid kasi kinakailangan niya accredited ka, triple A o quadruple A contractor ka para makakuha ng malalaking government projects. So, may, may malaking papel din po ang P C A B kung bakit nabigyan ng accreditation itong mga iisang entity at ownership eh, kung wala pang track record.
Balikan ko lamang po, halimbawa yung ah, iisang pamilya lang yung may-ari ng maraming mga ah, ah, kontraktor, tapos sa isang proyekto, eh siya siya rin yung nagbibidding. Ah, nakikita niyo po ba na posibleng hindi lang itong ganitong insidente or sa iisang pamilya lang, marami itong ganitong ah, modus po, ah, Senador?
Palagay ko po, nangyayari po ito. Kasi po, kung nakakalusot po itong halimbawa, yung kung pinupunteriya nyo yung kay DISCAYA, yung tinutumbok nyo, eh maaring, alam niyo naman dito sa ating bansa, pag merong nakakalusot, gaya-gaya po, may gagaya rin pong iba. So, hindi po, hindi imposible, posibilidad po na yung pong i-, uh, isa may-ari, tatlo ang kanya, tatlo, apat, o lima yung kanyang kumpanya, sila-sila po nagbibid para sila rin pong mananalo na sigurado.
Opo, tsaka yung nabulgar din, nakababahala na mismong miyembro din ng ah, P C A B, eh contractor din po, ah, Senador.
Yun po nakakalungkot kasi conflict of interest po yun. Kaya nga marami hong kailangan ipaliwanag ang P C A B, especially sa accreditation. No? Um, nakakalusot itong mga nagbibid kasi kinakailangan niya accredited ka, triple A o quadruple A contractor ka para makakuha ng malalaking government projects. So, may, may malaking papel din po ang P C A B kung bakit nabigyan ng accreditation itong mga iisang entity at ownership eh, kung wala pang track record, no? So, yan po, kaya nga ma-, medyo matagal din na, na ano, no? Matagal din na nag-grill kahapon ang mga taga-P C A B.
Opo, may lumalabas din po na mga information, um, Senador, na may mga kontratista na ah, mga kontraktor na, na, na ano na pala, na blacklist na pala. Pero halimbawa itong sinasabing information na isa sa mga pagmamayari ni DISCAYA na suspindi na pala twenty fifteen at twenty sixteen, na blacklist na rin siya sa twenty twenty, pero biglang ah, sulpot ah, ulit. Yung proseso din ng blacklisting, kasi pwedeng magpalit lang sila din ng pangalan po, ah, Senador, at sila-sila din yung ano. Ah, meron po bang batas na umiiral po ah, dito para talagang lubusan kung iba-blacklist sila, forever na silang blacklisted, itumbukin din yung mga ah, pamilya na ito na hindi lang basta yung kumpanya lang yung na-blacklist pero magtatayo na naman ng ibang kumpanya?
Well, sa akin palagay, meron na enough laws dyan. Nakakalusot lang talaga. Kaya nga po, ang P C A B, ang D P W H, marami pang dapat ipaliwanag po dito. Uh, kaya ngayon, in aid of legislation, kung kinakailangan pa mag magkakaroon ng mga panukala para maiwasan po ito, ito ating pong gagawin at yan po ang ating gustong malaman in the course of the investigation.
Opo. Nakikita nyo rin po ba, ah, Senador, na itong mga kontratistang ito ay may tatawag nating lesser evil na pwede silang magbigay ng ah, ah, state, baging state witness at meron pang na, nasa taas nila na posibleng ah, isumbong nila o ibulgar nila ah, kaugnay dito sa katiwalian nito? Sino ba yung possible na nakikita nyo pong nagkocontrol? Yung mga kontratista, yung mga politiko na involved o yung nasa ah, D P W H para gumalaw? Kumbaga, kung sino yung nagluluto nitong ah, anomalya po, Senador?
Ah, alam mo ba, nasabi ko na kanina po yan. Kaya nga mas maganda, may mas pabor po ako na meron tayong Truth Commission, a third party that will uh, do the investigation. Sabi ko nga, maganda, may retired justices of uh, uh, unquestionable integrity, uh, members of the religious, civil society, uh, para po mawala yung duda. Dahil nga po nababanggit na baka may mga involved na politiko, congressman man yan, senador man yan, D P W H at iba pa, eh maganda ho, para mawala ho yung duda, eh third party nga po, ako po ay suportado ko po yan.